Hello guys, andito na po tayo sa Daura. Ito po yung Daura na ano po dito, dito yung sa tambayan or puntahan ng mga kababayan or mga ibang work. Tignan natin po dito. Paninda nila, yan ang mga paninda nila na gulay-gulay. Mga, maraming sale ngayong Ramadan. Eh, te, kumusta? Akal Bros. Pasok po tayo sa mga kababayan natin na nag-ano, mag-ano dito. Gulay-gulay lang po dito. Sa Bunganay. Ah, dito naman mostly naman na kababayan natin yung andito, nakapwesto banda rito. Mga ukay-ukay paninda nila, mga iba't ibang kakanin. Ayan po. Patingin tayo dyan banda. Maraming pwestuhan or kapihan ng mga kababayan.
Oo, wala problema.
Banda. Manicure. Ayan pala. Mga kababayan, kung gusto magpa-manicure, punta po kayo kay ate dito. Malamig. Banda rin po dito, Akal Bros. Uh, mga kababayan dyan, mga kakanin din banda dyan na iba.
Kinuha dito?
Ape!
Ay, kapiste! Abi lang yan.
<laughs> Yan, ang mga Filipino workers in Lebanon. Di, gusto yung bumili ng mga, ayan, maraming bumibili ng mga, ano, kakanin, mga ulam. Nandun dito. Busy si mother. Busy si mother. Ayan si mother, busy po sila. Diba? Bili lang po tayo mga, yan, mga alahas. Filipino cuisine. Maraming salamat po sa panonood. Huwag pong kalimutang mag-subscribe para updated po kayo sa lahat na video na i-upload ko. Thank you very much for watching.